Guys, welcome sa aking YouTube channel. Gagawa ulit tayo ng ice candy flavor of. Kulo na yung aking mainit tubig. Ilalagay ko na guys yung ice candy powder.
Sabog. Mm. Ito.
Yan. Halo natin. Mm. Mikos-mikos natin guys. Mikos-mikos. Para matunaw. Yan. Mikos-mikos natin para mahalo ang ano, ang powder. Ice candy powder. Yan. Flavor ube ito guys. Ube flavor. Damihan natin ng mikos-mikos.
nineteen R is.
Yan. Ayan, lagay na natin guys tubig. Ayan. Ayan.
Ayan.
Halo-halo natin guys. Halo-halo. Halo-halo natin. Tapos, lagay na natin guys ang gatas condense. Yan. Lagay natin yung condense. Tapos, mikos-mikos natin ulit guys. Para maghalo na yung ice candy powder at saka yung condensed milk. Yan. Halo-halo natin. Mikos-mikos pa natin ulit. Para magkahalo-halo na sila. Yan. Yan. Pwede na, na, pwede na to guys ibalot sa plastic. Yan, ganito siya karami yung nagagawa. Yan, halo natin guys. Halo-halo. Yan. Yan na to guys. Ibabalot ko na to sa plastic.
Di pag-ara ko ba?
Yan. Balot ko na to sa plastic. Guys, ito na po yung finished product ko nga ginawa kong ice candy. Nabalot ko na guys sa plastic. Yan. Ito na siya guys. Ang dami pong nagagawa sa isang ba balot, sa isang kilong pang ice candy. Ito na siya guys. Nalagay ko na to sa freezer.
Ang flavor nito ay O B. O B Ice Candy. Hmm, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.